Halo mga tiits. Malapad yan na bato, tapos yun, yun is butas sa gitna. Oh. Malapad siya ang butas, oh. Ano kaya tan? Malapad yan na bato. Lakihan ito is bato itong malaki. Lakihan ko kaya itong butas na to. Pero ang malapad na bato mga tiits. Malapad talaga. Tapos ang lambot sa lupa, oh. Malambot dito, malambot yan sa ilalim. Sa ilalim ng bato is malambot. Saka ako may maliit na mga bato sa ilalim. Ano? Mga maliliit. Ito yung nasa ilalim ng bato. Yan. Anong klase ito? Linisan ko to. Makita natin kung ano yung postura niyan. Okay, ito na area mga tis, yung bato na triangle na may isang isang bato nila sa kanila na turtle head. Tapos yung yung muso niya nakaharap sa langit, tapos yung mata niya sa nakaharap sa heart. Diyan.